Ayan mga buddy, isang mapagpalang araw sa atin lahat. Nandito tayo ngayon sa Red Game Farm. Habang nag-wingban sila, ano, ay tayo ay magsa-shoutout muna. Shoutout. Unahin natin si Gian Punsalan na hindi kasama ngayon. Shoutout sa mga mananaya ni Ken. Yung gustong magkaroon ng manok na galing sa Red. PM lang kayo kay Sabungero Lucena, official account. Ayan, kay Ken. Ay, kay paring RB. Andler Gapper. Ayan. Alakdan Game Farm, paki-suporta yung kanyang account. Sa Facebook mga buddy. <laughs> Na kahapon, para saan kayo naglaban kahapon?
Santa Teresita.
Santa Teresita, Batangas. 5 win, 1 loss. Ayan, siya nagtari lahat. 5 win, 1 loss. Ay hindi na masama.
Ang mahal ng stari, pinag-aralan ko na rin.
<laughs> Sa lahat ng followers ko, mga buddy, pasensya na kayo. Ngayon lang nakapag video ng pang-upload natin sa YouTube. Halos 1 year na wala tayong upload.
Basta ka na yan, boss.
Ako napasama ngayon sa team Sabungero.
Yung panlaban na
Bali, 24 na stag ang kinuha na namin ngayon. Ayan, katatapos lang ulan, kaya kape. Shout out sa tropa kong 804. Yan, plus 1, dos 96. Mga retired na din, mga buddy. Shout out sa inyo lahat. Ingat lagi. Mga unbeatable, unbeatable troopers. Shout out sa inyo lahat mga buddy. Ingat, ingat lagi. Ay, Sabungero Lucena.
Happy po tayo.
Shout out sa kanya mananaya ha. Yung gustong magkaroon ng manok na quality. Yan, PM lang kayo sa kanya. Dito buddy sa red, automatic di mawawala ang kape. At saka may tinapay pa. Yan. Yan, may munay pa, may munay. Ay, mamon. Special mamon. Oh. Yan. Di mawawala yan. Yan, shout out kay Boss Andy, busy busy ayan oh. Yan si Boss Andy. Busy busy sa pag-record ng mga manok. Yan. Ang may hawak doon sa likod ko, yan si Ryan. Boss Ryan.
Na, sisikapin natin na ano, makapag-upload tayo lagi para at least bumalik yung ating extra income. Wala na, wala nang sahod si John Eagle sa YouTube. Natigil mga buddy. At ang dahilan ay isa sa pinakadahilan ay busy-busy sa pag-aalaga mga buddy. Kay aking Diden. Yan, bunso namin. Shout out sa mga taga-Iriga. Yan. Maan ka mga pirme. Lahat ng Rinconada, lahat na. Buong Pilipinas. Ingat tayo lahat. Huwag kayo magla-live ng ano ha. Delikado. Huli kayo. Dumadami. Mga buddy, papakita ko lang yung mga napili ni Ken. Mga nasa limber. Papakita ko lang.